Unahin po natin ang N A I A. Marami na pong uh, maagang lumuwas pabalik ng Maynila.
Kahit nabitin sila sa bakasyon, mabuti na raw ang maagang umuwi para makaiwas sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero mamaya. May ulat on the spot si Rida Reyes. Rida?
June at Maris, maya't maya ang dating dito sa N A I A Terminal three na mga kababayan natin na nagsiluwasan na galing sa mga probinsya. Sa arrival area, sunod-sunod na ang labas ng mga pasaherong nagmula sa mga probinsya kung saan karamihan ay nagpalipas ng undas, habang iba naman ay sinulit ang nakalipas na linggo para magbakasyon kasama ang mga kaibigan o mag-family reunion. Halos lahat ng pasaherong nakausap natin sinabing bitin ang maikling bakasyon, pero masaya na rin daw sila dahil kahit papaano'y nakapagpahinga at nakapag-recharge bago muling sumabak sa trabaho at eskwela bukas. Ang pamunuan ng N A I A, inaasahan na raw ang malaking volume ng mga pasaherong magbabalikan sa Maynila simula kahapon hanggang bukas. Kaya naman kahit tapos na ang undas, nananatiling mahigpit ang seguridad na pinairal sa paligid ng terminal. Sa arrival area, binabantayan ng Airport Police Department at Philippine National Police ang mga pasahero hanggang sa kanilang paglabas at pag-abang ng mga sundo o taxi. Pakiusap naman ng Airport Security sa mga pasahero, doon na lamang sa accredited taxi sumakay ang mga pasaherong gustong magpahatid pa uwi at hindi sa mga kolorum na taxi na hindi tiyak kung saang kumpanya nang galing.
Masayang masaya. Parang ang ano eh, kasi bitin yung bakasyon dahil two days lang eh, papasok ka naman bukas. <laughs> Kaya bitin.
Um, stress-free kasi pag nasa bahay kami, opisina, ganun, trabaho. So mga bata din sa school. Eh, medyo nakarelax-relax din. Saka matagal na rin na hindi sila nakauwi sa Mindanao.
Although maraming may gusto sa mga taxi sa labas, pero napakahirap po na matunton o mahabol yung mga taxi na yan dahil hindi sila regular na nandito sa airport.
June Marie, sa ngayon ay uh, wala pa namang eksaktong bilang ang pamunuan ng N A I A sa number of passenger arrivals na dumating simula kahapon hanggang ngayong umaga. Pero sa kabila niya na inaasahan daw nila na hanggang bukas ng uh, gabi ay magtutuloy-tuloy daw ang dating ng mga kababayan pa rin natin galing sa mga probinsya. June Maris.
Maraming salamat, Rida Reyes.